Ayan guys, uh, check natin yung uh, ano, ipalagay natin indicator ng battery sa ano. Yung sa gauge ng gas niya pag uh, ano, paano ko sa yan? Iba kasi bayad dyan, di ba? O, uh, minsan gumagana, minsan hindi. Ah, minsan full siya, pero konti lang, kailangan huwag mo lang pa tagalan, pag tansyahin mo lang, isang linggo ka nagkarga. Karga ka naman <laughs> ulit. Ba, biniyayang mo ng malayo. So medyo marami-rami pa tanggalin yan. Konektado pa dyan?
Eh, hindi. Oh, yung dito hindi mabunot eh.
Ah, oo. Kailangan meron dyan. Kailangan tayo tanggalin, dami tanggalin. So papatanggal muna natin guys yan. Dashboard. Oh, yun, natanggal na. Tanggalin muna yung ano.
Ano na rin pala ito kuya, basag na rin pala itong ano.
Ipit. Iba rin pala linya yan, no?
Hmm. Malutong pa naman tong ano na ito, plastic.
Nakatukod yan sa ano.
Hmm?
Nakatukod yata yan doon sa may ano bila. Oh. Eh, yan, yan ang mga plakugutin, ba?
Hmm. No, bali na nga to, di ba? Bali na to eh. Aray ko.
Bale.
Hmm.
Ah, walang tornilyo dyan. Asa nakatukod yung ano na yan sa may mga cambio eh. Sa baba.
Ito.
May ano din sa gilid, may tornilyo. Tanggalin mo ng tornilyo para mahatak. Yun. Oh. Wala naman yata tornilyo, di ba? Ayun.
Wala, wala, naka ano na lang ito, naka-clip.
Clip lang yan, oh.
Oo.
Yun na lang yung clip. Yun. Yun, lampat. Nagalaw yung ilaw. Ilan tayo mo susi? Ayan pala, tanggal na. Yan pala yan. Hop! Malaw.
Yeah, okay lang.
Eh, susi, nakasusi.
Naka ano yan ah.
Ha?
Naka ano ito,
Ah, kailangan kasusi yun.
siya. Kita nakalock.
Ah, yun. <laughs> May ilaw eh. <laughs> So, yan na guys. Subukan natin mga papalitan natin ng ilaw. Kasi ito, wala na itong ilaw eh. Saka yung gas.
Dapat makabili ka niya sa online na L E D light, no? Dito kay Always Be, sana mayroon. Ayan pala yung ano. Minsan yung odometer niya na, gumagana rin eh.
Ha?
Minsan wala. Minsan pumapalo yan, minsan wala.
Okay na yun.
So parang ano. Ayun, tanggal na. Yun. Ayan. Yan, okay pa yan doon, no?
Hmm. Ito lang kuya, papalit na lang.
Oo. Saka dyan, wala rin yan dyan.
Yan nga, ano, bali apat, apat na piraso.
Mal malaki. Para sa ganito.
O kung may L E D,
Anong kulay? Yung puti na lang?
o mayroong puti na ano.
Maliwanag. So ito yung papalitan natin. Ilan? Yan, mga buo pa yan, oh. Maliliit pa na iba.
L E D.
Ito yung sa langis nito, di ba? Babaw.
Hmm. So,
Palitan lang kaya natin maliit niyan.
wala siyang indicator.
Ha?
Walang indicator sa battery.
Wala? Lagyan mo na lang.
Oo, ito.
Meron? Kundi na rin.
Hindi naman.
So, yan. So, bali ito na guys yung ilaw natin na bili. Uh, L E D light na ito. Pero kulay blue daw ito. So, tingnan natin kung maliwanag siya sa dashboard natin. Wala siyang kulay puti eh. So, blue. <clears throat> So, may testing natin maya dyan.
Ito natin binili sa Always Be. Eh, saksak muna bago ano. Kanina, ang hirap ano. <laughs> uh, ate, nakabigyan ako kanina.
Eh, magkano sa akin yan?
Ha?
Magkano sa akin?
Wala ka na doon.
May piece ka pa ba dyan ya? Extra? Bili ako piece eh.
Oh, meron doon.
Ha?
Dalawa, dalawa na.
Bili ka na doon. <clears throat> Yan, yan, bago na yan. Ayaw umilaw, baliktad. <laughs> So, tingnan natin kung maliwanag guys.
Mahaba yata masyado kuya.
Ha?
Mahaba.
Mahaba?
Ano naman ba? Tama yun.
Ay, susi. Ay, nakasusi na yan. Hindi ata nakasusi, Poblay. <laughs> Ito na yung susi.
Ibay nitong kotse na to.
Hmm.
sixteen five. Yan ang vlogger. Mga kaibigan, ayan po. Uh, naayos na yung panel board.
<laughs>
Uh, <laughs> ganun ba? May salita pa. Diba? Ang ganda nga po guys, ganun. Uh, dito lang po gagawin natin. Uh,
Tinitesting pa eh.
oo.
Testing pa.
Vlogger!
Ayun, may ilaw na yata eh. So yan guys, sa kasalukuyan ginagawa ngayon yung ating uh, panel board.
Tangina lang. Uh, panel board.
Ayan.
Yan, mga kaibigan.
So kinakabit na yung ano, L E D lights.
Uh, ito po yung ating technician. Pakita mo yung technician.
So titingnan.
Yan po yung technician natin.
Oh, gwapo yan.
Gal galing pa ng Dubai.
<laughs> Lag. <clears throat>
Aramco. Uh, dito nyo po dalhin sa, ano ba to?
Sa kay Joseph Auto Electrical.
Uh,
Ayan. Ilaw. So mamaya pag paharap makita natin yan. So hinahanap na yung ng ilaw. Yung isa doon, na umilaw na doon, no. <clears throat> Nahanap na yung ano guys, nahanap na yung magkasa yung ano, ilaw. Ayan. So yan, tingnan natin mamaya pag uh, harap guys. Uh, sa ngayon hindi pa na ano. Pero may ilaw na siya, ano, ayun. Ayun. May ilaw na, kulay blue. Parang ano no, ma baka marumi lang yung iba no. Oh, ilaw. Ilaw na rin yan. Sa loob siguro no dami no.
O, hindi na naabot ng ano, ng ilaw. Hindi pa naabot. Ayan, may ilaw na guys. Oh, ayan. Kulay blue. So lahat ng apat nandiyan ha.
Hmm.
Ayun. So indicator lang ng uh, ayan, sa battery saka ano, yun langis yun.
Yun, meron ng battery. Yun lang, isang wala.
So yun lang wala. Handbrake saka eh, handbrake meron na yan eh. Ayan guys, uh, nakita nyo na, uh, gumana yung ating L E D light.
Wala.
So indicator lang ng uh, alternator saka sa battery. Ayan. So hinanap pa ni Idol, uh, Idol uh, Joseph, the chief mechanic. Sa, sa alternator bay. Ayun sa dulo, alternator. Uh, baterya sa ano, ah, uh, handbrake saka battery yun, battery.
Ito, sunbreak yan. Hmm.
Ah, alternator na yan, kasama na yan.
Hmm.
Ayun, yun na yung sa battery niya guys sa dulo. Alternator, battery saka ito handbrake yan. So ito magana sa langis. Ayan, may ilaw na tayo. Ayan, so okay na.
Okay, balik na natin.
Ayun. So mandar, pinandar yung makina natin. <clears throat>
Ganda na.
Oh.
Yun no, ganda ko. Gagayahin ko.
Ganda na. <laughs> Okay na yan.
Alam ko na, saan ako bibili. Magkano isa?
Ano lang, skwinta.
fifty.
Mahal din pala.
Oh, babat may tawad kami mo, thirty-five na lang. Oh.
Oo.
Yan po mga kaibigan.
Skwinta yung <laughs> skwinta binta ni U S B.
Oh, ganun ba? Yan po mga kaibigan. Umilaw na po. Oh, umilaw na po aming panel board. Oh, yan. Ang tawag ko dyan ay Blu-ray design.
Kinakabit. Glory ba yan?
Uh, Blu-ray. Kasi yung bulb yan, pangit.
Oo nga eh.
Ganda, oh, kita sa gabi yan.
Nakita na, maliwanag.
Oh, yan.
Tutuwa na sa bunso.
Oh, yan po mga kaibigan, temperature ko, nakita ko na, mababa lang po ang aking temp.
Mm.
zero point degree. Ang hirap yata kalasin yan, ang daming kalas ha.
Ang dami nga, hirap ay kinalas eh.
Dito lang po dalhin kay Joseph sa Bulacan. Bulacan ba to?
Eh, dami na kilala dito eh. <laughs>
Uh, pwede siya mag-on call, pwede po kahit gabi, alas dos.
Ayan. <laughs>
<laughs> Save mo number ko.
Ah.
Yan, on call ako dyan, alaga ko yan. Walong taon na yan.
Ah, laga. Ayan.
Hmm. Tornado lang bumigay.
Hmm.
Kaya nagda-drive kasi, malabo na yung mata, lumalabas na yung ilaw ng battery.
Oh, yun ang. So, ayan guys, nakita nyo naman yung ano, yung tahimik ng ating uh, makina.
Oh,
Sabi ni sir dito, timing chain, dalawang kadena daw yan.
oh, dalawang kadena yan, timing chain ha.
So, okay lang pakita sa vlog, sir? Okay lang?
Okay lang.
Ayan, gwapo. Ayan, uh, mechanic niya.
Wow! Pagka tatap overall, dalawa, timing chain to, dalawa kadena. Yan.
Oh.
Tapos bilang mo ng gasket, carbon type.
Opo. Ano pangalan, sir?
Fermin sir, Caloocan, Bagumbong. Fermin.
Uh, Ayan, gwapo yan.
On call ni. <laughs>
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Salamat, salamat sir.
Oh, sige. Salamat. So, na, ayan, nakakatulong kayo, nakatulong guys. Ayan. Maraming salamat sa mga viewers natin. God bless.
Ganda andar. Oo.
Nice.
So hanggang dito na tayo guys. Ayan, natapos na yung ating uh, project car. So pauwi na tayo. Iwan muna natin dito dahil uh, hatid ko lang muna yung motor ko. Ayan, so, so balikan tayo. Balikan natin. So yan na, see you next vlog. Maraming salamat sa panood sa ating mga viewers. Shoutout sa lahat. At shoutout kay Sir doon. <laughs> Ayan ko. So maraming salamat kay Idol Joseph, ayan, kay Rodel. Thank you, thank you. Ayan. So ito guys, ayan, ang ganda na ng ilaw natin sa ating uh, panel board. Ayan. So nakasal tayo dito habang tayo nagantay dito sa bunso ko. So malapit na rin sila, medyo traffic lang ngayon. Ayan o, medyo traffic lang. Kaya medyo maulan kaya ngayon guys, kaya nag ano tayo, uh, white pipe tayo. So nag-hazard tayo dito. Ayan, so ito yung kanyang uh, karga ng kanyang battery. Ayan. Medyo hindi makita ano. Ayan, thirteen point two, four, thirteen point three. Ayan. Ayan yung ano niya. So ayan, nakita niyo naman guys. So naka-aircon tayo ngayon. Ayan. So bali number two yung ating aircon. So ayan. Medyo maulan lang kaya pa-wipe tayo. Ayan. So dito tayo sa Alegria. Ayan, subdivision. Ayan. So yan ang pakita natin guys, at maraming salamat din sa sa lahat. Ayan. Thank you, thank you. Kay shoutout sa kay Boss Joseph, ayan, uh, auto electrical na chief mechanic, at saka kay Idol Rodel, ayan, ang kanyang kasama na pamangkin. Ayan, so shoutout at shoutout sa lahat ng mga viewers natin. Thank you, thank you. God bless all. So ayan. Yan lang pakita natin guys. Ito yung ano pala, ito yung dito may indicator na dito, ito yung sa handbrake. Tapos ito sa katabi niya yung ano, yung indicator ng ano, battery, saka yung siyempre kasama na sa alternator na dito. Pag susi mo, ilaw yan dito. So ito yung ating uh, uh, water temperature. Ayan. Umakyat na rin. Tapos ito yung ating gas. At ito yung ating odometer. So ayan. So pinagpalitan ko kanina ng ano, pinalitan ko ng kulay blue na ilaw kasi pundi na. Walang ilaw pag gabi, hindi makita. Ayan, ngayon maliwanag na siya. So ayan. Yan lang guys, pakita natin. Thank you, thank you. God bless. Ayun.